Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na mahal na mahal ka ng isang lalaki kahit hindi niya ito sinasabi sa iyo. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Gusto niya ng intimacy. Hindi lamang naman ito tungkol sa usaping kama. Pinag-uusapan natin dito ang tungkol sa pagiging malambing niya sa'yo o hindi nawawala ang pagkakataong yakapin ka. Kung mahal ka niya, madarama niya ang patuloy na pangangailangan na hawakan ng iyong kamay, halikan o alagaan ka. Sign number 2. Mahal ka ng mga kaibigan niya. Kung ang lahat ng kanyang mga kaibigan ay warm sa'yo at talaga mukhang nag-e-enjoy na kasama ka, maaaring ito ay dahil alam nila kung gaano kasaya ang kaibigan nila sa'yo. Kaya sinisimulan nilang makita ka bilang isang taong kapareho na din ng kaibigan nila. Sign number 3. Siya ang bahala sa iyong mga pangangailangan. Kung talagang mahal ka niya, lagi siya maghahanap ng maliliit na paraan para gumanda ang buhay mo. Maging tungkol sa pagtatakip sa iyo ng kumot kapag nilalamig ka, pag-charge ng cellphone mo kahit hindi mo ito sinasabi sa kanya, o ibibigay sa iyo ang mas magandang piraso ng ulam kahit hindi mo ito hinihingi sa kanya. Sign number 4. Tumatawag o nagte-text siya ng walang dahilan. Hindi lahat ng tao ay ginagawa ito kapag nagmamahal, kaya't huwag mo itong masyadong personalin kung hindi niya ito ginagawa. Isa itong senyales na komportable siya sa iyo sa mga hindi romantikong sitwasyon, pati na rin sa mga obvious na pagkakataon, at iniisip ka niya sa buong araw. Sign number 5. Ibinibili ka niya ng mga makabuluhang regalo. Kapag sinabi mo makabuluhan, hindi naman kailangang mahal ito. Ang ibig kong sabihin ay gumugugol siya ng pagsisikap at seryoso nag-iisip sa paghahanap sa iyo ng isang bagay na talagang akma sa personalidad mo. Sign number 6. Siya ay madalas na tumatawa sa tuwing ikaw ay nasa paligid niya. Natatawa ba siya at hindi niya maiwasang mapangiti kapag may ginagawa kang kalokohan? Mas madalas siyang tumatawa, mas seryoso ang antas ng interes ng inyong relasyon. Sign number 7. Tinitingnan niya ang mga facial expressions mo. Ang pagtingin niya sa iyong mga ekspresyon sa mukha ay isang senyales na mahal ka niya at nagmamalasakit sa iyo. Ang isang lalaki nagmamalasakit sa iyo ay madalas na pipiliin at tiyakin na ikaw ay komportable at nasasabik sa pamamagitan ng anumang shared activities, mula sa panonood ng pelikula hanggang sa pamimili ninyo ng grocery. Ang isang lalaki nagmamahal sa iyo ay papabor na pangitiin ka at ngumiti sa mga bagay na ginagawa niya. Tinitingnan ba niya ang mukha mo pagkatapos niyang gumawa ng isang bagay na sa tingin niya ay cute?
Ito ay nagpapatunay lamang na mayroon siyang init ng emosyon para sa'yo. Sign number 8. Naaalala niya ang mga paboritong bagay mo. Ikaw at siya ay nag-uusap tungkol sa iyong mga paboritong karakter mula sa Harry Potter at makalipas ang ilang linggo ay nag-uuwi siya ng mga bagay na may kinalaman sa mga karakter na ito. Ikaw ay nasa isang tindahan at padadalhan mo siya ng larawan ng iyong paboritong tsokolate at sa susunod na araw ay umuwi siya na may dalang bulto ng paborito mong chocolate. Ito ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng sign na mahal ka niya pero hindi niya ito sinasabi. Sign number 9. Nagsimula na siyang mag-effort. Isa sa mga mas malinaw na senyales na mahal na mahal ka niya ay kung nagsimula na siya mag-effort sa inyong relasyon. Handa siya makipag-usap, magbahagi at maging masaya lang sa tabi mo ng walang drama. At kung ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, nagpapakita siya ng mga palatandaan na mahal na mahal ka niya nang hindi sinasabi. Sign number 10. Gumagawa siya ng mga bagay na hindi niya karaniwang ginagawa. Nagsimula na ba siya lumabas ng higit pa kasama mo sa mga store, nail salon o sa mall? Talagang sinusubukan niyang ipakita sa iyo na mahal na mahal ka niya na hindi niya sinasabi. Karamihan sa mga lalaki ay mas gugustuhin na manatili sa bahay sa paglalaro ng mga video game, ngunit pagdating na sa kasama ang isang taong tunay nilang minamahal, pupunta sila sa mga pinakakakaibang lugar kasama ang isang taong iyon. Sign number 11. Mga signs ng pag-ibig pagkatapos ng isang matinding away. Karaniwang ikaw ba ang magsasabi ng I'm sorry pagkatapos ng away? Nandoon na kaming lahat, pero ang maganda ay kapag siya mismo ang unang nagsasabi ng I'm sorry ng mas madalas kaysa dati pagkatapos ng matinding away. Gusto rin niya makipag-usap pagkatapos ng away at makipagkompromiso sa'yo. Tiyak na magugulat ka kapag hindi na ikaw ang nagsasabi nito. Sign number 12. Isinasakripisyo niya ang kanyang kaligayahan para sa'yo. Hinahayaan niyang kainin mo ang pagkain niya kung ayaw mo ng sayo. O kapag siya ay abala sa paglalaro ng isang laro online at ipinost ito upang matulungan kang ikulot ang iyong buhok. Ang mga kilos na tulad nito ang nagpapaalam sa iyo na lubos ka niyang mahal. At yan ang mga signs na mahal na mahal ka ng isang lalaki kahit hindi niya ito sinasabi sa'yo. Hit like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.